Bakit generous tayo sa templo? Bakit generous tayo sa simbahan? Bakit generous tayo sa mga pari, sa mga relihiyoso, sa mga madre? Sapagkat ang mga bagay o taong binanggit ko ay may kaugnayan sa Diyos. Sino ang magkakait sa Diyos? Wala. Hindi ba? Kapag ang pinag-usapan na ay ang pagbibigay sa simbahan, at alam natin pag tayo nagbigay sa simbahan, ang equation noon, ako'y nagbibigay sa Diyos. Hindi tayo madamot. Walang magdadamot sa Diyos. Di ba? That is the reason why madaling maghingi ang simbahan. Madaling makahingi si Father. Eh kung ang mahirap ang lalapit sa inyo at hindi si Father, madali kaya kayong magbibigay? Hindi. <laughs> Di ba? Ay wala po kami bigas. Ay di mangutang ka. Ay pag si Father ang walang bigas, bigyan natin. Baka magutom si Father. Pag walang ulam yung kapitbahay, may maghanap. Laga ng talbos. Ay pag si Father ang walang ulam, abay, paghingi natin ng ulam, talaga naman magutom si Father. Hindi ba? So, dahil kagaya ng sinabi ko, madaling ipaghingi ang simbahan, ang mga pari, dahil kapag tao ang nagbibigay sa simbahan o sa pari, ang iniisip nila, nagbibigay sila sa Diyos. Kaya maaaring naisip ito ng Panginoong Hesus. Kaya nakita niya ang kanyang sarili sa mga dukha. Hindi ba? Paano nakita niya ang kanyang sarili sa mga dukha? Sabi niya, nung ako'y nagutom, ako'y iyong pinakain. Ako'y nauhaw, ako'y iyong pinainom. Ako'y walang damit, pinaramtan. May sakit, dinalaw. Nasa bilangguan, dinalaw. Sabi niya, kailan po ito nangyari, Panginoon? Nang ginawa mo ito sa isa sa mga maliliit na kapatid kong ito, ito'y ginawa mo sa akin. Dahil walang magdadamot sa Diyos. Kung alam natin na ang bibigyan natin ay ang Diyos, mabilis pa tayo sa alas 4 magbibigay. Paano kung hindi ang Diyos ang naghihingi? Mabilis kaya tayong magbibigay?
Kaya nga, naisip ng Panginoon, dapat maunawaan ng mga tao kapag sila'y nagbigay sa mga dukha at walang-wala, ang kanilang binibigyan ay walang iba kung hindi ang Diyos. Sa ganoong paraan, mabilis din tayong magbibigay, hindi lamang sa simbahan, hindi lamang sa mga pari o madre, hindi lamang sa mga relihiyoso. Mabilis din tayong magbibigay sa mga dukha at walang-wala, kung ang nakikita natin sa kanila ay ang Diyos. Okay? So, there is a way of serving God whom we do not see. Meron palang paraan upang paglingkuran ng Diyos na hindi natin nakikita. Paano? Paglingkuran natin siya sa ating mga kapatid na dukha at walang-wala. Amen.